Tila ayaw na talagang paawat ni Kimi sa tuloy-tuloy na pag-soft launch ng aktres sa kanila ni Paulo, kaya naman super kilig na naman ang KimPau fans sa kanilang tambalan.
Chikatezz Today.
Unti-unti na ngang nagpaparamdam si Kimi sa romantic understanding nila ni Paulo tungkol sa bago nitong pink bike. Ang sumunod ay ang pagpapa-feng shui nito sa aktor. Trending sa lahat ng mga socmed page ng KimPau ang pagpapa-feng shui umano ni Kim kay Paulo, para alamin kung maganda ang vibes ng kanilang relasyon, at gusto rin daw ata ni Kim na makasiguro siya kay Paulo. Maikli lang ang nasabing video, na nagpapakita na may tinatanong si Kimi tungkol sa isang tao. Mapapanood na sinabi ng aktres na Year of the Dragon ang gusto nitong ipa-feng shui.
Year of the Dragon po siya.
A Year of the Dragon.
Yes.
Nahulaan naman agad ng mga fanay kung sino ang ipina-feng shui ni Kim nang sabihin niya ang birthday. Sabi ni Kimi, May 13, na sinundan nito ng kilig at tili sabay sabing, kunwari di alam.
Yes.
Complete birthday. You're familiar.
Kailan ba ako? Uy, hindi alam.
<laughs>
May 13.
Okay. Ayan. So far naman na para sa ano.
Kinig ka.
Dahil dito nagbubunyi ang mga tagahanga ng KimPau, confirmed na daw talaga, para na rin daw kasi umamin si Kim. Samantala, confirmed din ang pagiging generous ni Paulo pagdating kay Kimi, nakumpirma ito ng biruin ng aktres ang isa niyang tagahanga, na nagregalo sa kanya ng marami, sa Sinulog Festival sa Cebu City. Mismong si Kim ang nagpost ng video na nagkumpirma sa pagiging mapagbigay sa mga regalo ni Paulo sa kanya. Makikita sa video ang ilang paper bags na naglalaman ng mga regalo, ang isa-isang ipinasok sa bintana ng kanyang sasakyan. Nirepost ni Kim ang post ng @CebuKimpau sa kanilang ex-account na nagsasabing, "Yung andami naming gifts kagabi, kulang na lang yata magpaletsyon kami, thank you for accepting our gifts. Kimi, we love you. Pete Senior. Enjoy. Sinulog." Komento naman ni Kim, na binanggit ang pangalan ni Paulo, "Nagulat nga kami. Thank you sa gifts para sa lahat, especially kay Asias, siya ata pinakamadaming gifts. Siya ata si Paulo eh." Sa pagbanggit ni Kimi tungkol kay Paulo, kumpirmadong pinapaliguan ng regalo ni Paulo ang kanyang Chinita Princess. Todo kilig ang KimPau fans, hindi lang daw kasi sa bike nagtapos ang pagiging galante ng aktor kay Kim, kundi pati sa iba pang mga regalo.